Good morning, Kailian. Sana lagi kayong mabuting kalagayan. Update tayo sa farm. Matagal na wala na tayong upload dito. Ito. Unahin natin itong sili. Ay, sili, sorry. Papaya pala. Ayan, ang dami nito, Kailian. Ayan, oh. Malalaki na. Nagdilig ako kahapon. Sunod dito, papatabaan ko na to. Ayan, oh. Kwan daw ito, Kailian. Pag mamunga nito ay kwan lang, mababa. Ayan, oh. Meron na malaki rito, Kailian, isang malaki. Ayan, oh, transfer ko lang to. Ayan, oh. Oh. Tapos dito, kwan dito, Kailian. Sitaw. Dami na rin bunga, Kailian, oh. Nakikinabang na ako rito, Kailian. Inuulam na nito. Saka marami na rin akong nabigyan. Nagdala pa ako sa Pangasinan nung nagbenta ako ng isda. Shout out pala lahat ng bumili sa akin paninda kong isda. Babalik na naman ako. Dami na namang order yellow pin. Saka kung ano-ano. Tiis-tiis lang muna dahil konti pa lang yung nadadala natin dahil wala pa tayong kulong-kulong. Ito kailan secondary na to. Ayan, oh. Puro upo na to, kailan. Ayan. Puro upo yan. Ito naman, kailan, sili. Ayan, oh, panigang. Marami na rin akong nabigyan nito. Ayan, oh. Ka-harvest lang kasi kaya konti na lang yung bunga, oh. Ayan. Yan lang, update. Nakakatuwa lang, Kailian, nakakatanggal ng stress dahil yung pinaghirapan mo, napapakinabangan mo na. May bunga rito, Kailian. Ayan, oh. Oh. Pwede na to, Kailian. Lagyan ng sardinas to, talo-talo na. Laman tiyan na. Ayan, oh. Papasalamat pala sa mga subscriber natin, mga hindi bumibitaw, na laging nanood, yung mga yan, yung mga nagko-comment. Ayan. Yan, update, update lang. Ito mayor natin. Shout out kay Madam Bong Lee. Ito, Kailian, sitaw pa rin ito, oh. Yan, talong, Kailian, may mga bunga na, oh. Ayan, oh. Talong. Pwede na to. Tapos ito naman, puro mga talong yan. Ayan. Tapos may sitaw pa ako doon. Ayun, sitaw. Kadami kong dito sitaw, Kailian. Kaya kung merong mamasyal dito na Kailian natin, kung gusto nila ng gulay, bigyan natin. Ayan, oh.
Ganda, nakakakuan lang. Nakakatanggal ng stress pag nakikita mong ang lalago nila kaya daming bunga. Ayan oh. Yung iba na harvest na. Tapos dito may tanim din akong patula ulit dito. Ayan oh. In Ilocano, kabatiti. Ayan oh. Oh. Ayan. Alagang-alaga sa dilig to. Ayan pa kailian oh. Ayan. Tan. Ayan oh. Ganda na ng arangkada nila. Masukal na naman to kailian oh. Kailan ko lang nilinis to. Ayan lang. Ayan oh. Yan, update-update sa farm dahil puro dagat. Saka nung ngayon lang natin naharap dahil galing tayo ng Pangasinan, umattend ng despedida at saka birthday. So ito naman, update tayo. Matagal na wala tayong upload dito. Ayan lang. Ayan oh, palaos na tong one na to. Mga okra, binhi na lang. Marami na rin ako nabigyan nito. Ito kailian ang walang ang sipag mamunga. Ayan oh. Palang. Ayan. Itong kailian, palaos na itong kwan natin. Patula na to. Marami na akong nabenta rito saka napalit ng isda at saka naibigay sa mga kaibigan, yung mga inulam. Tapos dito ang palaya. Ayan. Ganda nito kailian, double purpose ito. Ayan ang palaya oh. Tapos ang taas nito ay daing na sapsap. Ayan kailian oh. Oh. May balag na. Pwede mo pang paglagyan ng daing. Pangalawang araw na to kailian. Kaya mamaya-maya bibili ulit tayo ng dadaingin na espada, bulong unas in Pangasinan, pingka. Ayan kailian, may bunga pa rin oh. Oh. Marami akong nakuha rito. Ayan. Ayan oh. Mga sumusunod lang araw lang to kailian, pwede na to. Ayan oh. Pamain na kailian. Oh. Yan. Meron pa rito isa. Ayan oh, yun oh. Oh. Sarap nito kailian. Lahaluan mo lang ng sardinas, talo-talo na. Kaya in-encourage ko kayo kailian, kung gusto nyong magtanim-tanim, ang mamahal na ng gulay ngayon. Nasa paligid-ligid lang dito, may kwantari dito. Almusal ko kanina, bulaklak ng katuray. Yan kailian oh, sipag nito. Every one day lang, dami na naman. Ito, kamatis, palaos na rin. Ayan oh, oh. Ilang araw lang mahinog na yan, saka meron pa rito.
Kung gusto mo na maglaga ng baka, lagyan mo ng lemongrass o kay tanglad, ayan oh. Oh, hanggang dito na lang, Kailian. Update update lang dito sa Kailian Farm. Salamat sa panonood. Ayan ang silong mangga. Diyan ako nagpapahinga na nanonood ng Eat Bulaga. Salamat sa panonood. I love you all.